At yan guys, kain na naman tayo. Ang napakasarap na kamansi or tawagin ay breadnut. Ayan, enjoy at may kasama ko dito, si nanay at saka si Bunso. Kain po kayo. Ito po yung kamansi kung tawagin sa atin in cold sa English ay breadnut. Ayan, breadnut po. Parang kaya breadnut siya, yung parang loob niya, yung pagkagulay niya is matigas. Kaya dapat ito pag niluto ay maraming gata para mas malambot. And of course, kaya ako nagluto nito dahil alam ko when I was young, nagkaroon ako ng parang accident dito sa gulay na to. Kaya laging maingat ako pag nagluluto dito. Na, nakasama yung skin ng buto. Tapos nagbara siya sa akin lalamunan. Kaya pag ako'y nagluluto nito, iniisa-isa ko siya. And then, that's why I'm doing it right now. Parang, syempre, yung mga buto, hinihimay ko. Tapos yung balat niya, tinatanggal ko talaga. Himay na himay ang dye nyo kasi takot na takot talaga yan. Well, I'm old naman, syempre. Alam ko na yung mga nakakahirin at hindi, di ba? So, yung, kaya ang ginagawa ko ay, hinihimay talaga ng mabuti. And of course, tapos na pong himayin yan. Ito na yan. And hinugasan ko na rin po siya. I-transfer ko lang sa kawali para paggagata ko ng liputok ay walay ko at yung huling gata ang ipang parang pinakang tubig niya para mas malambot siya. Yan. And ang halo ko diyan ay sardinas at tuyong dilis. Of course, may sili, may luya, at may bawang, paminta, ayan. So, it's up to you kung anong pampasarap na gusto nyo. Pero ako asin lang, okay na. So, dyan, igigisa ko muna yung luya, bawang, at saka yung paminta para maghalo. And of course, ayan na nga yung ating gata. Unang gata yan, itatabi po natin yan kasi ito po yung huli na ipang finish product natin sa ating ginataang kamansi. At yan na nga, magagata ulit ako ng panghuli at yan ang pinakang tubig nito ng gulay natin. O, diba? So, piga lang ng piga at ibuhos mo kung may galit ka, ibuhos mo dito sa paggagata na to. O, diba? Ganun lang talaga. Para ka lang namang ano, yung galit mo, ibuhos mo. Char! <laughs> At syempre, ito na nga, lilipat na naman ako dito sa lutuan at igigisa na nga natin ang ating luya. Ginigisa ko po yung luya muna para mas mabango siya. At ito na, nasalang na natin at nailagay ko na yung pinakanghuling gata at nilagay ko na rin ang ating paminta para mag-enhance yung flavor at napakabango. Ayan.
And so far, eto na siya. At pagkatapos ay tatakpan natin yan para lumambot siya. Oh. And yan, check natin. So, kung makikita nyo yung texture niya, parang soft na siya. Malamya. Kaya nilagay ko na yung ating chili at ang ating dried anchovy or tuyong dilis. At syempre, iga na siya. Lalagyan natin si sardinas, of course. At ang ating kakanggata, o di ba? Yung ating last coconut milk na pampasarap. Siyempre, ito na, iga na siya at nagmamantika na. Oh my gosh. Pwede na natin siyang husgahan. Hmm. Simot kawali na naman natin yan. And of course, pagluto na po ang ating gulay, share the blessings po sa ating mga ka- ka-boarders, sa mga, mga kabataan dito. Yung mga kabataan dito, yung mga kamag-anakan rin naman namin. So, share the blessings para more blessings to come. Kain po kayo and God bless everyone. Thank you for watching. If you like it, then share and comment po kayo. God bless!